Hello guys, welcome back to my channel, Estong Vlogs. Ah, nandito tayo ngayon sa labas guys, naglakad-lakad papuntang uh, tindahan. Ang oras natin dito ngayon sa Saudi Arabia is ten o'clock ng gabi. Bili lang tayo ng uh, biscuit guys, pang snacks. Nagutom ako eh. Walang pagkain sa bahay. Ayan, lakad na tayo guys. Ang layo ng tindahan dito guys. Ayan guys. Lakad lang tayo guys kasi wala tayo sasakyan. Tawid tayo guys. Oops. Ayan guys. Ito yung night view ng Al Hasa guys. Ayan, dito tayo bibili ng biscuit. Aldrees Gas Station. Ayan guys, nandito na tayo sa loob ng tindahan guys. Bibili lang tayo ng juice at saka uh, biscuit. Hello guys, uh, tapos na tayo bumili ng uh, stock natin guys. Ito lang yung nabili natin guys. fifteen real ang uh, nabayaran ko guys. Sa uh, atin na to, Pinas, mga one hundred eighty na to pesos. Kunti lang oh. Yan. Pauwi na tayo ng bahay guys. Kain na ako kasi gutom na. Ang lamig na pala dito guys. Mm-hmm. Yan, tawid tayo guys. Ah! Hanggang dito lang muna tayo ngayon guys. Maraming salamat sa iyong panonood. Bye bye. God bless. See you on my next vlog.